Good morning! Magluluto na naman tayo guys ng eto, mag magiginisang gulay tayo. Dahil gusto ko may gulay. So ayan, lalahukan natin ng chicken at saka liver, chicken liver. May kaunti akong natira dito, isa lalahok ko na rin. So ayan, ito yung ating rekado. Itong bawang, luya, panalis lansa at sibuyas, kamatis. So ayan, mag-start na tayo guys. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. Lagay na rin natin itong luya. Atin muna siya isasangkot siya guys. Ayan, pang-alis lansa yan guys. Sunod na natin yung bawang. Pagsabayin na natin yung sibuyas at kamatis. Ilagay na rin natin yung chicken. Ayan, para masangkot sa muna natin. Ayan guys, atin munang haluin. Pinakatas muna natin sa ating mga rekado para sumuot sa laman yung kanyang lasa. Ayan, atin muna halu-haluin. Ang bango niya guys. So ayan guys, ilagay na natin itong sayute. So ayan guys, magdadagdag tayo ng tubig. Yan, dalawang tasa guys ang idinagdag natin na tubig. Dahil lulutuin pa natin yung chicken at saka yung gulay. So ayan, lagyan na natin ng asin. At lagyan din natin guys ng chicken cubes. So ayan, yan lang ang ilalagay natin na seasoning. At ating takpan para mas mabilis kumulo at maluto. At maglagay din tayo ng paminta. Ating silipin guys. Ang bango niya guys.
Ayan. Tikman natin. Tikman natin guys. Mm. Tama lang. Tama lang ang timpla guys. Hindi na tayo mag-a-add ng ano. Tama lang yung timpla, yung alat, pati yung ano. Masarap, masarap yung ano niya. So, ayan, luto na. Thank you for watching. Lalong lumasa guys, may hinaluan namin ng liver, chicken liver. So, ayan, tira ko yan kahapon nung linuto ko nung nag-adobo ako. Kaya sabi ko, ilahok ko na rin. So, ayan, thank you for watching. Ayan guys, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalilimutan, paki-like, and follow for more, and share na rin para malaman natin kung saan nakarating ang ating video. So, ayan, comment na rin. Thank you for watching. Bye and God bless. Mag-iingat po tayo lagi.